Mygz Molino postpones wedding to Rose Ann. Eh kakasal sana ako this year. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Guest si Mygz Molino sa concert kasama ang mga champion, dumalo siya para magbigay ng kasiyahan sa mga manunood. Magiliw na pinaunlakan ni Mygz Molino ang kahilingan ng entertainment media na makausap siya. Dito niya inihayag na pansamantala munang hindi matutuloy ang pagpapakasal nila ni Rose Ann. Sabi niya, "Honestly, we wanted to get married this year. But under these circumstances, we just decided to wait it out a bit. Para kay Nanay Belen sana yun." Nahihirapan si Mygz Molino na tanggapin ang katotohanang wala na ang kanyang pinakakamamahal na si Mahal. Pero buo ang paniniwala niya na ipinagmamalaki siya ni Mahal. "I know she is proud, she loves me, so I will focus on the good things, and my family," ang nakangiting lahad ni Mygz Molino. Wala pa namang inanunsyo sina Mygz Molino at Rose Ann at hindi pa nga na-propose si Mygz Molino kay Rose Ann at wala pa ring engagement. Tila nababahala ang mga taga-suporta ni Mygz Molino kung tila ano ba talaga ang tunay na katayuan nila sa pamamagitan nila ni Rose Ann.
Matatanda ang sinabi pa ni Nanay Belen na gustong-gusto niya magandang engagement at sana malaman namin ang time at date para naman hindi kami mabibigla sa mga kaganapa. Engagement kung magkakaroon man. Ang sabi niya noon, yes happy. Kinilig ako sa proposal sa vlog nila noon ni Mahal, yung foggy tapos voice lang ang naririnig, sobrang nakakatuwa at makakakilig talaga. It was beautiful, sabi ni Nanay Belen tungkol sa mala fairy tale na litrato at video ng marriage proposal ni Mygz Molino kay Mahal. Samantala, si Mygz Molino ang nagsabi na mahigit isang linggo nang walang update si Mygz patungkol sa kanila ni Rose Ann. Napag-iwanan na Kuro dahil sa busy schedule ni Mygz Molino. Sinabi naman ni Mygz Molino, hindi na muna siya nakapag-update dahil nagpapahinga siya dahil sa kanyang guesting at mga event na dinadaluhan sa ngayon. Magbibigay din naman daw siya ng update kagad. Kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa plano, may posibilidad Kuro na ngayong taong ito magpapakasal sila ni Rose Ann. Pero ang haka-haka naman ay talaga walang kasalan na magaganap dahil focus daw muna si Mygz sa kanyang pamilya at pag-travel around the globe kasama ang pamilya ni Mygz Molino sa ibang bansa para magbakasyon. Makakatulong ito para mabawasan ang kalungkutan na kanilang nararamdaman dahil sa mga isyong kinakasangkot ngayon ni Mygz. For more Mygz Molino updates, subscribe to this channel para updated kayo.
Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.